Sinabihan ko yung battalion commander ko na, sir, baka papirma ako ng availability for transfer sa'yo kasi gusto ko rin na malipat na sa garrison. Sabi naman ni Colonel Indanan, i- i-recover mo muna ako. I-reco- mag-recover ka muna ng baril bago ko pirmahan. O sige sir, sabi ko. Di, sabi niya, pag may operation kayo, sabi niya, kailangan nyo, team mo ang maka-recover. Sabi naman kako, kung kalaban nakatali lang. Oh. Ay, bahala, basta pirmahan kung may enkwentro ka. Sus. Di, basta sabi ko, sir, positive. Kasi, ay, ang ranger ka ako, pagka nag-strike yan, kasi pagod lang eh. Kasi strike-strike lang eh. Ang namin doon, strike lang. May tabi dagat ito sa papunta na Umiray, malapit sa Aurora. Kaya ang mga pala doon na nga, parang sila na ang mga sundalo ron, pakalat-kalat. Tapos yung mga habitat, nakuha na, sino bang may habitat ng mga bahay-bahay dyan, mga tibo raw. Nagkuhan kami. Pero ando kami. Pero marami, hiwa-hiwalay lang rin, may kanya-kanya objective. Kasi sabi niya, two thousand, uh, July sixteen, two thousand five, dumating kami sa area, kasi sumakay kami ng bangka sa dagat simula Infanta Quezon, dalawang oras ang kuwan, biyahe. Tapos, nagdak kami sa barangay na yon, Sitio, Sitio de Palyon, Sitio de Pailon, ay de Palyon. Tapos, napagdating sa Sitio de Pailon, nagkuhan kami, akyat kami sa high ground, umikot lang kami. Kuwan pala, yung pinuntahan namin, may pleno ng N P A. Pero, hindi namin inabot. Uh, kuwan lang yon. Pero umikot kami gano'n. Naikutan namin itong siguro mga forty na ito. Eh. forty lang eh. forty na lang. Kasi bago nangyari yon na ikinuha civilian, pero bago nangyari, nakaikot kami ganun. Pagdating doon sa high ground na yon, may isang bahay. Parang doon ba kami U P O P muna. Kasi pinakiramdaman namin yung bahay. Hindi kami makalapit kasi nung kwan, guide namin, huwag kang, huwag kayo sir, didikit sa bahay kasi ang mga bahay puro may laman yan. Yung mga bahay yan sa kwan, pinaka-observation post nila yan. Akala mo bahay, may nakatira dyan, pero N P A na yon. Sabi niya, huwag kayo sir lalapit dyan kasi baka unahan kayo. Dumistansya lang kayo ng konti. Sabi niya, hintayin niyo magpaliwanag bago kayo yan, obserbahan. Pero yung Mga bandang singko.
Pero ano position mo nun?
Team leader ako. Oh, sergeant na ako eh. Kasi kami, parang kung ano yun, section minus na rin yun eh. Kasi walang tao, lahat committed nun eh. Sergeant ako noon. Nung sabi ko man, pero marami kaming tatlong staff, ah, mga staff, pero ako senior. Augment nga lang kami sa company. Apat kami, lima, ah, uh, walo yung, walo yung alpha. Eh ako yung ginawang platoon sergeant kasi ako senior. Pagkakuha kami sa bahay na yun, sabi niya, Sergeant, huwag tayong didikit kasi positive talaga na dito. Ang mga N P A, laro-laro lang. Sabi niya, eh di, okay, sabi ko, mag-obserba tayo. Huwag kayong lalapit kaagad kasi baka meron nga yan, tayo madalihan. Ha? Nag-obserba kami mga hanggang five thirty, wala namang lumalabas. Kasi sa five thirty na yun, sa umaga, di maiwasan yan, may I I dyan, lalabas, kung laman. Mga five thirty, wala na. Dumikit kami. Kita na yung bahay, wala talagang tao. Tapos may paakyat bata. Walang tao. Yung bata paakyat. Sabi ko, nakita ng isang kasama ko, hinawa na, hindi na pinawa. Tapos ngayon, <clears throat> tinanong yung bata nung radio operator ko ba, Totoy, kasi Totoy, Tagalog ba? Totoy, asan yung mga kasama namin dito? Andyan po, sabi, ma marami ba sila dyan? Sino yun? Andyan po sila, ang dami doon sa may bababa na kuwan, yung kuwan ng habitat. Mga ilan sila? Marami po, sabi niya. Saan sila naka-lugar-lugar dyan? Meron po doon sa taas, meron dyan sa may bahayan, tapos meron na naman doon sa baba. Mga ilan sila dyan? Marami po, sabi, naku, parang dose lang kami. Sige. Sus. Yung dumikit kami ng konti dyan sa bahay na yun, sa habitat, di baba kami, civilian man, ganyan-ganyan pa N P A ba? Hindi na kami nakakuan.
Pero civilian kayo.
Komando eh, hindi na kami nakakuan ba? Hindi na kami nakadikit kasi yung, yung bahay, siguro mga twenty meters, dito kami, may pababa pang ganun. So, ganyan-ganyan N P A ba? Mga baril, nakasakit sa pintuan, oh, yung mga M two three, yung babae. Kas! Diba? E di, din kami. Nako, puta mo yan, mo yan. Ano yung mga N P A?
Pero malapit mo distansya kaya?
twenty meters? Oh, puta, mayroong sumigaw sa likod niya. Hindi kasama yan, hapon niya. Pagbagan namin yung nasa may kalabas doon sa may, kasi yung pintuan pala ng bahay, dito lalabasan. Hindi namin kinuha, ang dami pala, malaking bahay. Dito lahat lumalabas. Kada labas, bulagta.
Kasi wala na, wala nang choice talaga na ko. Basta yun ang bantayan nyo yung pintuan. Basta kada lumabas, bulagta.
Putukan ka agad yun.
Oo, eh, kasi may nag sa kwan ba, sa likod, sa uh, likod ng mga hindi kasama yan, mga Hapon yan. Siyempre, kita nila, nakapak kami. Sila naman, mga dala-dala nila, mga civilian pa, nakapak kami. Kita, iba-iba pang kwan, malalakas pang ba. May sixty kami noon. Pero yung sixty, hindi pa naman nakaputok kasi snipe-snipe namin. Puta, nung kwan pala, yung sa taas, andun yung sixty nila, bagbagang kami ngayon, puta, kwan kami rito. Pero yung, ang, yung tira-tira namin, siguro mga pito, walo ang patay dun. Kasi buti hindi na-detect, hindi kami na-detect na kwan, na dose lang kami. Ang sabi ko naman sa, yung isang section ako, maneuver sa taas, kunin yung na sixty ba, siyawan talaga eh. Kasi kung hindi mo i-sayop-sayop, eh dodose kami. Eh bumaba na kami dito. Oh. Tapos yung isang P F C, pag maneuver niya na gulong-gulong sa baba, nakuha siya sa kahoy. Kala namin, yun. So sabi ko, ito na, araw na yun. Pero may radyo kami, binabagbag sa taas. Yung kala, yung babagbag na yun sa amin, pa-withdraw na rin. Pero sus, kung na-detect lang nila na mga dose lang kami. dose lang kami, patay kami ron. Pero wala namang wounded din sa amin. Mm. Ang